Buhatin mo ako.
Ha? Pero wala na sa steps natin to ah.
Yan ang magiging pasabog natin mamaya sa baile.
Sige. Mahal na mahal kita, Emma.
Mahal na mahal din kita, Dan.
Ano ba? Bitawan mo ko! Yung fiancé ko nilalandi na ng ibang babae.
Nagseselos ka ba? Anong gagawin mo? Pipigilan mo siya? Susugurin mo yung babae?
Oo. Dahil hindi ako papayag na may ibang umagaw ng fiancé ko.
F Y I, galit ang mga mang-aagaw sa kapwa mang-aagaw. May balita ko nga eh. May asawa na yung fiancé mo. Tama ba?
That's not true. Ako ang palaging iniiwan. Ako ang palaging inaagawan.
Sandali lang. Excuse us. Sorry. Lang, may isasayaw pa ako. Isa pang song.
Tingnan mo ang gagawin ko, Jade.
No!